Mga idol at kabayan, breaking news! Pinakamalaking puwersa ng Amerika nagpatrol sa West Philippine Sea. Namonitor ng China think tank at ng iba pang observer ang ginawang paglayag ng nuclear aircraft carrier ng Amerika sa katubigang nasasakupan ng Pilipinas malapit sa Mindoro. Kasunod nito, napabalita ang pag-withdraw o pag-alis ng mga barko ng China sa Panatag Shoal. Ayon sa Philippine Navy, wala na silang namonitor na barkong pandigma ng People's Liberation Army Navy na naglalayag malapit sa shoal. Halatang umiiwas ang China kapag nandyan na ang puwersa ng Amerika. Pilipinas binaliwala ang fishing ban na ipinataw ng China sa mga katubigang sakop ng West Philippine Sea. Philippine Navy ipinakalat na sa West Philippine Sea ang mga assets nito upang masiguro ang kaligtasan ng mga mangingisdang Pilipino. Ito ay ayon sa mandato ng Pangulong Marcos Junior at Department of National Defense Secretary Gibo Teodoro. Kung anuman ang mangyari, nakahanda na ang Philippine Navy at buong Armed Forces of the Philippines.
The ultimate objective of China is sea control of the South China Sea.
And the Navy, sir, is prepared in case if any.
The Philippine Navy and the entire armed forces, yes.
Senator Gatchalian may pasabog ayon sa kanyang nadiskubre si Lin Wenyi, isang Chinese national, ang tunay na ina ni Mayor Alice Guo.
At uh, itong taong si Wen Yi, parang pinapakilalang, pinapakilalang nanay niya doon sa mga taga doon sa Valenzuela. Ako, ang personal assessment ko, this might be the biological mother ni, uh, ni Alice Guo.
Nitong ikadalawamput pito ng Mayo taong kasalukuyan, inihayag ng militar ng Amerika ang paglayag ng isa sa pinakamalaki at malakas na nuclear aircraft carrier nito sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas o West Philippine Sea. Kita rin sa isang larawan na kuha mismo ng satellite ang posisyon ng U S S Theodore Roosevelt C V N seventy-one. Ang nuclear aircraft carrier na ito ay ang flagship o punong barko ng Carrier Strike Group nine na responsable sa pagsasagawa at pagpapatrol sa seventh Fleet Area of Operation. Sinabi ng Navy na ang U S seventh Fleet ay ang pinakamalaking forward deployed number fleet sa kanilang armada na gumaganap ng kritikal na papel sa pagpapanatili ng libre at bukas na Indo-Pacific region sa pamamagitan ng regular na pakikipag-ugnayan at operasyon sa mga kaalyado at kasosyong bansa tulad ng Pilipinas. Ang paglayag at paglapit ng U S S Theodore Roosevelt C V N seventy-one sa katubigang sakop ng Pilipinas matapos ang pag-deploy ng napakaraming barko ng China sa Panatag Shoal at ang maagresibong hakbang ng China sa Taiwan. Ipinakita ng Amerika sa kanilang publication na sakay ng U S S Theodore Roosevelt C V N seventy-one ang mga eroplanong mandirigma nito tulad ng F A eighteen Super Hornet at E two D Hawkeye. Nagsagawa ang hukbong dagat ng Amerika ng flight operation upang ipakita ang kanilang kakayahan para supilin ang anumang banta mula sa kalaban para protektahan ang kapayapaan, seguridad at katatagan sa buong South China Sea.
Kung inyong makikita sa larawan, halos mahigit isang buwan nang nag-ooperate ang Carrier Strike Group nine sa South China Sea simula ikalabinwalo ng Abril hanggang sa kasalukuyan. Kung kayo ang tatanungin mga kabayan, ayos lang ba sa inyo ang tuloy-tuloy na pagpapakita ng puwersa ng Amerika sa South China Sea at West Philippine Sea? Kasunod nito, napabalita naman ang pag-withdraw o pag-alis ng mga barko ng China sa Panatag Shoal. Ayon sa Philippine Navy nitong ikadalawamput pito ng Mayo, kaunti na lang ang mga barko ng China malapit sa nasabing lugar. Wala na rin silang nakitang barkong pandigma ng People's Liberation Army Navy na nag-ooperate sa Panatag Shoal. Di katulad noong bandang ikalabing apat hanggang ikadalawampu ng Mayo na limampu't limang barko ng China ang kanilang na-monitor malapit sa shoal. Lima dito ay China Coast Guard at apat naman dito ay mga barkong pandigma ng People's Liberation Army Navy. Bakit kaya umiiwas ba ang China? Takot ba ang China sa presensya ng puwersa ng Amerika? Hindi lamang yan mga kabayan, mismong commander ng United States Pacific Fleet ay dumating sa Armed Forces of the Philippines, Western Command sa Palawan, sakay ng isang P eight A Poseidon Maritime Patrol Aircraft. Sa mismong post ng U S Pacific Fleet sa X, ipinakita ng commander nito ang kanilang ginawang pagpatrol sa West Philippine Sea. Nasaksihan ni Admiral Stephen Kohler ang mga barko ng China na nagkukumpulan sa loob ng katubigan ng Pilipinas. Sa ibang balita naman, sinabi ng Philippine Navy spokesperson for West Philippine Sea, Commodore Roy Vincent Trinidad, na naglaan ang Armed Forces of the Philippines ng naval capabilities para maprotektahan ang mga teritoryo ng Pilipinas, partikular na sa West Philippine Sea.
Sir, does China even have the right to impose such moratorium sa West Philippine Sea?
All the actions of China, which is an implementation of the Coast Guard law, which took effect zero one February twenty twenty-one, are illegal. They are against international law. Our commander-in-chief said they are all unacceptable. The S N D said they are provocative. China is out of tune, out of step, out of their minds.
Sir, do you think that China may use this moratorium to further justify yung kanilang initial uh, na yung Coast Guard nila na instruction sa Coast Guard to arrest Filipino trespassers? Could they?
Lawfare is one of the instruments in their cookbook. The ultimate objective of China is sea control of the South China Sea. They will use the different instruments of their national power to assert that.
And the Navy, sir, is prepared in case if any.
The Philippine Navy and the entire armed forces, yes. Even before the announcement of the fishing ban and the threat to arrest Filipino fishermen, when the President gave his guidance of the shift of the A F P from internal security to external defense and the S N D's pronouncement of the C A D C, the Philippine Navy and the A F P already conducted some reallocation of naval capabilities that will allow us to project further to secure and to protect our E E Z. So to our fishermen, rest assured, bago man lang nagsabi ang China na andun ang Philippine Navy at ang A F P.
Sa ibang balita naman, ayon sa pag-iimbestiga ni Senator Sherwin Gatchalian, masasabi niya na ang Chinese national na si Lin Wenyi ang tunay na ina ni Mayor Alice Guo.
Uh, kasi nga lumabas doon sa hearing at sa dokumento na tumira siya sa Valenzuela. So nagtanong-tanong ako sa mga nagtrabaho sa kanila, yung mga kung saan siya nagrenta, uh, rumenta nung uh, warehouse, at yung mga ta- taga doon. At uh, itong taong si Wen Yi, I'll just show you. Parang pinapakilalang, pinapakilalang nanay niya doon sa mga taga doon sa Valenzuela. So, ako, ang personal assessment ko, this might be the biological mother ni uh, ni Alice Guo. So, uh, based on my tanong-tanong ko, tsaka yung mga family business niya, itong si Wen Yi, nandoon lahat eh. No, consistent nandoon si Wen Yi. At yung tinignan namin yung travel records, yung tatay niya, si Guo Jiang Zhong at si Wen Yi traveled one hundred seventy times in a span of six years. So, madalas silang bumabiyahe as a couple. So,
What I am seeing, no, and this is my personal take, na ma-expel siya sa N P C because connected siya sa POGO and yung kanyang birth certificate is irregular, no? And also invalid because of the source of information. But para sa akin, yung pag, uh, a-apply niya, no, in behalf of Hongsheng puts her in direct connection with Hongsheng Pogo Company, which is yung unang na-raid, no? So hindi natin pwedeng tanggalin na, uh, wala siyang connection doon. Kasi siya yung nag-apply. In fact, meron ring letter kami nakita. Inamin nung dating mayor, siya yung kausap in behalf of Hongsheng. I will air my views as a, um, member of the Advisory Council, and, um, uh, importante na ma-maintain namin yung, uh, integrity ng members ng mga N P C, no?
National.
Or this will set a bad precedent. And in fact, when she can't, when nung kumandidato siya in twenty twenty-two, hindi naman N P C yung kanyang certificate of candidacy, no? Yung kanyang, uh, independent siya.
Independent.
Nung nanalo siya, nor-, normal naman, pag nanalo ka, umaalyado ka sa ruling party, umalyado siya sa N P C dahil ang buong Tarlac N P C.
Laban Pinas.